Kung ang pusa mo ay hindi kumakain at matamlay, mainit din ang tenga kapag hinahawakan mo, malamang sa malamang ay may sakit siya. Kaya naman kapag napansin nyo nang hindi maganda ang pakiramdam niya, mainam na dalhin siya sa kanyang vet. Pero dahil na rin may kamahalan ng pagpunta sa vet, marami sa atin ang gustong subukan ng mga home remedies at yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Una sa lahat, make sure muna natin na may lagnat nga ang ating pusa sa pamamagitan ng thermometer. Ang normal body temperature nila ay between 38 degrees Celsius and 39 degrees Celsius. Kaya ang above 39.7 degrees Celsius ay may lagnat na po yon. So ano nga ba ang dapat gawin kapag nalaman na nga natin na may sakit ang ating pusa? Una, para mapababa ang temperature nila, mainam na ipwesto o ilagay natin sila sa isang warm room o yung lugar na katamtaman lang ang init at hindi malamig at hindi basa ang paligid. Kailangan din na sila ay relaxed at komportable as much as possible. Ang nutrisyon din nila ay isa sa mga may pinakamahalagang role sa kanilang paggaling. Ang hindi kasi nila pagkain ng hindi tama ay mas lalong magpapalala sa kanilang pakiramdam. Kaya siguraduhin po natin na binibigyang atensyon natin ang kanilang mga kinakain. Gusto ko lang po pala linawin na ang vet lang po ang tanging makakapagsabi ng cause ng pagkakasakit ng ating mga cats at sila lamang din po ang makakapag-prescribe ng tamang medical treatment. Pero kasabay nito ay may magagawa pa rin naman tayo para makatulong sa pagpapabuti ng kanilang pakiramdam. So una ay ang paggamit ng wet towel. Ang paglalagay ng basang towel sa katawan ng ating mga pusa ay napaka-effective para bumaba ang kanilang lagnat. I-rub lang po natin ng dahan-dahan ang wet towel sa kanilang kilikili, tiyan at sa ari. Pagkatapos ng kalahating oras ay i-check po natin ulit ang kanilang temperature kung bumaba nga. Pero syempre make sure lang natin na pupunasan din natin ng tuyong basahan ang kanilang katawan pagkatapos natin silang punasan ng wet towel. Cool bath. Kung kaya ng pusa natin, pwede natin siyang paliguan ng tubig na maligamgam para sumingaw ang init sa kanilang katawan. Make sure lang natin na patutuyuin natin sila ng husto pagkatapos. Fluids. Isa pa sa mga best ways para mapaalis ang sakit sa isang pusa ay ang pagpapainom sa kanya ng maraming tubig. Ilagay lang natin palagi ang tubig sa kanilang tabi para hindi nila kailangan pang tumayo at lumakad para lang uminom. The best ito para sa mga cats na talagang matamlay at walang ganang lumakad. Pero kung ayaw naman niya uminom ng tubig, pwede kang mag-prepare ng sabaw ng nilagang manok.
Ilan lamang ito sa mga madadaling paraan, mga natural na paraan na pwede natin gawin sa bahay para mapababa ang sakit ng ating mga pusa. Pero kapag napansin nyo mas lumalala ang kalagayan nila, naku, manghingi na po tayo ng tulong ng mga profesional.